Nakatikim na ba kayo ng tinatawag na saha chips? Tara, samahan niyo ako. Gagawa ako ng saha chips at alamin natin kung talagang ito ay masarap. Hello guys! Meron ako ngayong hawak na kapiraso ng puno ng saging. And guess what? For the first time, gagawa ako ng tinatawag na saha chips.
At ito na nga, para malinis ay hinugasan ko muna siya kasi ito ay galing dun sa natumbang puno ng saging sa likod ng bahay namin. So pagkahugas, inumpisahan ko na siyang balatan. Binawasan ko na yung mga balat niya kasi ang kukunin natin dito ay yung pinakang gitna lang. So gitna ang kukunin ko para malambot siya and mukhang sariwang-sariwa pa. Yun yung kailangan natin, yung ganong klase. So siguro pwede na ito yung pinakang gitna. And then pagkaputol niyan, uumpisahan na natin kunin yung mga ano niya. Parang scrub ang itsura yun. Pero para makuha mo yan, tanggalin muna yung makinis na parang sahig yan. Ayan, natatanggalin mo muna yan, kabilaan. So yung pinakang gitna niya yan, parang scrub. Yan ang kailangan natin na gagawing saha chips. So lahat yan ay inubos ko. Pero kukunti lang yan nung maluto. Yan guys, sakto buti may natumbang puno kasi gawa ng mga ulan. So akala natin pag sinabing saging, bunga lang ng saging ang kinakain. Pwede rin pala tayong kumain ng tinatawag na saha. Yan, hugasan na. Hinugasan ko na siya para malinis. So kailangan lang siyang pigaang mabuti para hindi siya malambot or makunat pag naprito. Okay, so kailangan siya ay maging crunchy. After nyan, i-prepare ko na rin yung itlog. Isang itlog lang ang ginamit ko, hinalo. Tapos sumunod naman ay ang tinatawag na crispy fry na lang ang ginamit ko. Pwede ring harina. So yan, so ibinabad lang yung saha doon sa itlog and then sinawsaw doon sa crispy fry. Pagkatapos niya, nag-prepare na ako ng kawali na pinainit ko na yung mantika sa kawali. Tapos pinirito ko na siya. Yan na yung naging output.
So guys, ito na. Tikman natin siya habang mainit pa kasi para crispy. Sarap.
Sarap niya. Sarap niya, guys. At ito na nga pala yung mga natira pa. Ipinirito ko na rin para ipatikim naman kila mama at papa. At ito na nga, hinusgahan na ng dalawa. Ayan, kitang-kita naman na nagustuhan nila at talagang nasarapan sila sa kinakain nila. So nakakatuwa kasi ito ay testing lang pero talagang masarap siya.